Yun, no? Ito po yung gawang mabilisan mga sir. May customer po tayo dito mga sir. Kasamaang palad mga sir, na ligaw po ng landas, no? Kakagawa lang po nito kaninang umaga. Pumunta na rito po sila sir para ipaulit. And bagong-bago lang po ito mga sir. Wala pa po ito isang araw. Okay. May ilaw na rin po ito. May busina, combo lights, on passing, rapid horn. Nagsuggest po sila sir na ulitin namin lahat kasi diskumpiyado raw po siya, no? Dun sa gumawa. Ito po yung nakita natin mga sir. Okay. Yung nilagay po na PIA, hindi po ito original, replica. Unang tingin pa lang po namin, no? Tapos yung mga switch, ayan. Ito po yung mga generic na switch na domino. May magandang klase po nito mga sir, yung metal. Ito plastic po ito. Pagka nahigpitan o katagalan, nabibiyak po yan. Yung rig, metal po siya tapos mas malaki. Okay. Ito po yung rig mga sir, ano? Okay, metal po yan. Hindi po yan plastic. Kumbaga diecast to. Hindi katulad nito mga sir, ano? Sir, magkano inabot nito sir?
Bali, 4-5 yan eh.
4-5 lahat. Tapos yung MDL mga sir, ano, napansin natin. Ito po yung nakikita natin sa Shopee, yung 5350. Ayun, oh. Kawawa naman sila sir. Bagong-bago pa lang po itong motor, no? Ilang buwan na po ito, sir? Isang buwan pa lang mahigit. Bagong-bago. Ito po yung gawang mabilisan mga sir. Okay. Ayan. Ipit-ipit lang po. Okay. Tapos itong busina, naka-install lang po dito sa may mismong plastic. Ayan. Okay ito ngayon, pero pag natagtag to, luluwag po yan. Okay, dapat ito, nakamount po ito sa mismong bakal, metal, no, sa chassis. Iyan, no? Okay. Ito, may nakita tayo dito. Nakabalandra lang po rito, no? Ito, delikado po ito mga sir, kasi pagka nakaganyan po ang install niyan, papasukin po ng tubig yan. Lalo ganito, mga generic din yung kinabit na relay, no? Sureball po yan mga sir, yung mga paa nito kakalawangin. Tanggalin na natin ito lahat mga sir. Okay, kawawa naman yung may-ari nito. O nga pala, no, ang sabi ni sir, no, ilagay daw po yung dating busina dito. Kaso ito, dinisable nila. Walang pong switching, no. Tinanggal. Ayun, no. May relay din po rito, nakaganito rin po ang install. Ito na po yung wiring sa ginawa natin mga sir, no. Ayun, niready na po natin. Lahat po ng wiring nakahinang po. Tapos yung mga ginamit natin na wire, Japan wire na po para mas matibay, mas long lasting, no? Mas matagal. Tapos, maglalagay na rin tayo ng auto hazard dito mga sir. Gamit yung stock switch, may passing na, may hazard pa. Ganun po kagandahan natin, no, ang installation.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Hindi na po natin kailangan magpapalit ng kung ano ng mga tie switch o EM switch, no? Na alam naman natin na hindi ganun katibay. Mas matibay pa rin po itong stock mga sir. Iyan, no? Napakalinis po mga sir.
Sana all.
Ito na po yung kinalabasan ng rewirings natin. Ayan, wala na pong sabit-sabit o yung mga nakaipit po rito kanina. Ayan, yung busina, nakamount na po sa chassis, no? Sa bakal. Stock switch, may hazard na po. Ayun, no? Ayan. Same function pa rin, signal light kaliwa, pindot, kanan, pindot kaliwa, pindot kanan. Kung gusto natin ng hazard, mula sa kanan, diretsong kaliwa.
Okay, pagpapatay naman po, pindot lang. Ayan. Kagandahan nito mga sir, kahit po naka-hazard, pwede po tayong mag-turn signal. Ayan. Tapos busina, stock horn, walang passing, loud horn, press lang po natin itong halo switch. Lalakas na po yan, napakalakas po. Okay, kanina, hindi po ganun kalakas sir, no? Mahina, no? Okay. Ayan, ngayon, original po yung kinabit natin na PIAA mga sir. Hindi po tayo naglalagay ng mga replica o class A, no? Okay. Nabibili sa mga online, no? Mag-ingat po tayo doon. Ito po yung MJ lights natin na switch, no? Metal po yan mga sir. Tapos passing switch, lahat po yan sama-sama dito sa ating harness na ginawa. Ay, napakalinis. Hanggang baba po yan. Tapos, dito na po yung power module natin, no? Ito po yan. Okay, wala na po yung mga nakasiksik dito ng mga relay kanina mga sir. Yung mga nakataob po dito, no? Wala na po yan. Andito na po lahat. Lahat po ng wirings nakahinang, kaya hindi po tayo mangangamba na baka magkaroon ng loose contact pag natagtag o nalubak, no? Safety safety po yan. Ito na po yung socket, no, ng MDL. Tapos yung MDL nandun na po sa may ilalim ng headlight. Ngayon, natapos na po natin yung motor ni Pops, no? Ayan, all good sa po yan. Okay, hazard, passing light, MDL set. Ito po yung headlight ni Pops, no? Ito po yung mini driving na kinabit natin. Napakalakas po niyan mga sir. Okay, high and low. Tapos stock horn, walang passing. Para pag nagparehistro, safety po tayo. Wala sa violation po, no? Okay, kahit nakapatay, may passing, naka-low, may passing, naka-high, may passing. Okay, anytime pwede nating ibalik yung dating busina. Okay, ayan, all good sa po ito mga sir. Yung mga switch po niyan, mga heavy duty na. Metal po yan mga sir. Hindi na po yan yung kagaya kanina, no? Na naka-install. Ayun, no? Passing, passing, passing. All good sa po yan. Okay.